Magandang araw po. Dito tayo sa part two sa ating Doc Willie at Doc Liza Live. Yan, Doc Willie, Doc Liza Live. Sa part two, pag-usapan natin iwas cancer tips, mga sintomas na kala natin ordinaryo lang pero posibleng sintomas ng cancer. Kailangan alam to ng lahat. Tapos meron tayong tips sa tamang pagluto, kung paano yung ligtas na pagluto sa kalan, sa uling, sa kahoy, ano yung mga tips para safe ang baga natin. So yan, yan ang mga ituturo natin sa araw na to. At konting breast cancer tips. Okay?
Yes, may breast cancer tayo mamaya.
Okay, pakita natin ha. So ito, para sa lahat ng ating followers, salamat sa pag-like, salamat sa pag-share. Ito ang mga sampung paraan para makaiwas sa cancer at huwag agad. Alam mo, sobrang mahal ang cancer ngayon. Grabe. Uh, hirap ng gamutan. Mabebenta mo yung bahay mo talaga pag nagka-cancer. So ayon sa American Institute for Cancer Research, ito yung paraan para mabawasan yung cancer sa Pilipinas. Number one, kailangan hindi mataba. Maintain a healthy weight. Ayaw natin ng mataba. Bakit ayaw ng mataba? Pag overweight kasi, uh, mas mataas ang chance ang magkaroon ng breast cancer, colon cancer, kasama po sa timbang yun eh, dahil sa dami ng kinakain. Pangalawa, kahit napapagod tayo, kahit tinatamad tayo, kailangan mag-exercise. Galaw ng galaw. Pag mas gumagalaw, pag mas gumagalaw tayo, yan, mas maganda yan, no? Uh, mas maganda yung exercise para sa katawan. Number three, kumain ng masustansya, prutas at gulay. Yan, kailangan prutas at gulay tuturo natin. Eat well. Enjoy a plant-based diet. Kung kaya nyo nga, <laughs> yung iba nga nagsabi sa akin, Doc, uh, gusto ko talaga bumaba cholesterol ko, maingat na ako, hindi na ako makain ng soft drinks, hindi na ako naninigarilyo, pero may bara pa rin yung sa puso ko, may bara, anong gagawin ko? Sabi ko, kung gusto mo talaga, talagang healthy, healthy talaga, vegetarian diet. Yun talaga proven. Tanggalin mo na yung karne talaga sa, sa diet mo. Uh, kung gusto mo, isda na lang, konting seafoods, tapos puro gulay na lang at prutas. Yan talaga, matatanggal yung bara. Cholesterol mo, bababa, blood sugar bababa, high blood bababa, pati yung bara sa puso, posibleng matanggal. Tulad na sinabi ng American Institute for Cancer, yan, oh, reduce red meat. Baboy, baka, avoid processed meat, mga delata.
Alcohol, ha? Ah, yung iba nagsasabi, ewan ko ba, may nagsasabi na kailangan daw ng alcohol ng katawan. <laughs> Ewan ko sino nagsabi nun. Mayroong mga may ganyang paniniwala eh. Mga lasenggo siguro yan ang style eh. Hindi, pwede pa konti-konti kung gusto niyo siguro isang shot. Pero alcohol, proven naman nagko-cause ng liver, liver cancer, liver cirrhosis, nakasira ng atay talaga. Sinobrahan mo yung alak, masisira yung atay, liver cirrhosis. Maninilaw, at pag nasobrahan ng alak, nakita niyo naman, di ba? Pag nalalasing, pag gewang-gewang yung lakad, hindi makalakad, nasisira yung brain cells. Merong alcoholic dementia. Kakainom ng alak, uh, na nawawala yung pag-iisip, nagiging ulyanin. Nasisira yung liver, nabubutas ang tiyan, nau-ulcer dahil sa alak. Ang daming bad effects. Tsaka yung alak, nakakatanggal ng muscle. Mawawala yung muscle mo. Kaya payat na payat sila. At nakakakulubot ng muka ang alak. Magiging dehydrated ka. Ha? So kung gusto nyo, one shot lang. Pero uh, paminsan-minsan lang. Ha? Iwas konti. Eat less salt. Ha? Nakita. Bawas sa asin. Masyadong maalat eh. Breastfeeding, mabuti, mabuti po to, ha? Breastfeeding is good. Uh, nakakabawas ng chance ng breast cancer. At uh, ingat din sa mga pag-inom ng mga tableta ng basta-basta. Okay, meron tayong mga gandang tips. So ito, ulitin lang natin. American Institute of Cancer to. Sinasabi nga nila, ang tamang timbang talaga ang panlaban mo sa cancer at pampahaba ng buhay. Second, talagang kailangan gumalaw ng gumalaw. Pag gumalaw ka ng gumalaw, mas maha- kahit may cancer na to ha, kahit may cancer ka na, nagpapa, lumalaban ka sa cancer, kailangan galaw pa rin ng galaw. Kailangan dumaloy yung dugo sa buong katawan. Ito ang favorite natin. Taho, tofu, tokwa, soy milk. Alam ko, marami sa atin sasabihin na ayoko ng soy, ayoko ng tokwa, nakaka-arthritis. Hindi po tunay. Ha? Walang connection. Uh, walang connection sa osteoarthritis, sa ninety percent ng arthritis, walang connection. Maling paniniwala yan. Uh, katulad ng mga munggo, mga beans. Healthy yan eh. Gulay yan eh. Diba? Gulay yan. Kung may gout ka, pwede ka pa rin kumain siguro isang tasa lang. Pero otherwise, mas healthy ang protina ng tofu, tokwa, munggo kumpara sa karne. Kasi protein siya. Ano kakainin mo? Lechon. Lechon o munggo? Siyempre munggo tayo. Kasi proven na yan, no? Ayan, no?
Ayon sa pag-aaral, pag kumakain ka ng maraming soy products, yan no, kahit may cancer, hahaba ang buhay. Kumakain ka ng one to two servings a day, yan ang safe para sa mga survivors. Diba? Cancer survivors, mapahaba ng buhay. Foods containing fiber, yan alam natin. Mga fiber, gulay, maraming fiber yan. Uh, prutas, maraming fiber. Para saan ang fiber? Para mabilis ang paggalaw ng bituka. Diba? Yan ang gusto natin. Mga kapwa ko may almoranas, kamusta na? Lahat tayo. May hemorrhoids, may anal fissure, ang sakit sa pagdumi, may dugo sa pagdumi. Kailangan natin ng fiber. Pag maraming fiber, maganda yung uh, galaw nung bituka. Mas gagalaw yung bituka, mas hindi titigas yung dumi. Nako, maganda yung pagdumi mo, hindi masusugat at walang bleeding, walang, hindi masisira ang hemorrhoids. At syempre, bawas sa taba. Ito sinasabi ni Doc Liza, limit fatty meats, fried foods, processed foods. Yan. Ito na rin sinasabi natin, alcohol, weight, exercise, and smoking. Okay. Papakita ko lang muna yung Doc Liza. Siguro pakita muna itong breast cancer tips bago ko bibigay yung mga ibang sintomas ng cancer. Explain ni Doc Liza. Yan ha. So sa lahat ng mga kababaihan, napakahalaga nito ha. Panoorin natin.
Ah, ito po yung mga babantayan natin ah, para doon sa mga kababaihan at kahit po kalalakihan, hindi lang po babae, pati po lalaki nagkakaroon din ng breast cancer. Ito yung aantabayanan natin. Ah, titignan natin ang ating breast once a month. So kung pwede sa pagitan ng dalawang regla at kung lalaki naman kayo, ah, pwede niyong gawin kada kinse o katapusan para hindi niyo makalimutan at mag-check ng sariling breast, kakapain at titignan din sa sa uh, salamin ha, bago kayo maligo.
Alamin.
Uh, makikita dito, yung breast hindi pantay, isa malaki na. Yan, lumaki na. Maaaring may bukol sa loob, kaya lumaki na. Eh, dapat yung, yung normal na breast niya, dapat ganito lang. Bakit biglang lumaki? So, makikita nyo, hindi na sila pantay. At makikita nyo rin, baka may tumutubo ng bukol katulad nito. Meron na siyang obvious na bukol na lumalaki doon. Kung hindi nyo man nakikita, aba, e kapain nyo, baka gaholen pa lang siya or ga mais, e mahuli nyo na agad. At titignan nyo yung utong kasi pag nga Nagkukulubot, hindi na normal ang itsura. Dapat kasi mabilog at makinis, pero ito nagkaroon na ng dimple o kaya nagkaroon na ng hukay. Ah, hindi rin to magandang senyales. Kung nakakita na kayo ng balat ng orange, ganun ang nangyayari sa ibang breast. Nagkakaroon ng mga parang butas-butas, parang balat ng orange o balat ng dalandan. So kapag nakita nyo ganyan ang breast nyo, dito, dito sa may nipple, tapos yung paligid, magpatingin agad sa isang surgeon. Tapos, ah, ito nakikita nyo, hindi na rin pantay yung kanyang utong, tapos may mga tumubo. Ah, yung nipple bumaliktad, bumaliktad siya, eh dati namang nakaangat. Hindi naman normal sa kanya. May, may iba, inverted nipple talaga. Pero kapag ang nipple hindi naman dating inverted at ngayon ay biglang bumaliktad, konsulta agad tayo sa isang surgeon o siruhano. At titignan nyo kung may kakaibang discharge. Hindi naman kayo buntis pero biglang may lumabas na parang nana, may lumabas na may dugo, o kaya may lumalabas na kung anumang likido. Tapos nakikita nyo, o dito may bukol pa. Kumonsulta tayo sa doktor. Ah, nung other Sunday lang, may isang eighteen-year-old, may nakapa ako, sinlaki na ng holen, yung dun sa ilalim ng kanyang breast. Ang problema, sabi ko, ah, punta na agad sa doktor. Itong batang to, pumunta sa nanay, nagtago at umuwi sa probinsya. So sana sa ating mga kababaihan, madali lang hong tanggalin itong mga breast mass. Hindi ho kailangan gumastos ng malaki. Punta lang tayo sa gobyernong ospital, pwede nilang tanggalin. Kung mal- habang maliit pa, mas madaling tanggalin. Pag kasi lumaki na, mas magastos na ng konti kasi operating room na. At doon naman sa medyo malalaking bukol na at itong kamukha dito sa pinakita natin sa picture, kung kailangan mangutang tayo, pero matutulungan naman tayo ng PhilHealth o kaya pumunta sa gobyernong ospital. Marami akong na-interview at itinuro, isa na nga dun sa East Avenue Medical Center. Wala naman daw silang ginastos. Yung ospital pa ang gumastos para sa kanila. So, tingnan muna natin yung mga options natin bago tayo magtago.
Ano na nangyari doon sa bata?
Ah, pinapatawag ko, mabuti na lang kilala ko yung tatay.
Kailangan habulin natin yon. Kasi pag nagtago, ng, nagtago yung bata, mukha ba masamang bukol?
Mm-mm.
Hindi natin mas, hindi naman masamang, oo.
Hindi naman. Mukhang, oo, mukhang benign lang.
Oo, pero kung benign lang, uh, syempre babantayan mo pa rin kasi hindi natin masabi sa ibang araw, baka magbago. Alam, yes.
Pag lumaki kasi, mas, mas mahal ang gamutan. Eh ngayong maliit, mas halos wala na siyang gagastusin.
Oo, okay. So sa mga nakikinig sa atin, Hindi naman ganun kamahal. Kung iba kasi isipin, ah, wala akong five thousand, ten thousand, di ko kaya. Kasi kung unahin natin yun, mas mahal sa ibang araw. Pag hinayaan nyo lumaki ng lumaki, pag maliit pa kasi ang bukol, benign man siya or cancerous, mura lang, tatanggalin lang yung ganyang kaliit na bukol, diba? Pag hinintay mo na lumaki yung bukol, hindi na five thousand, ten thousand ang gagastusin nyo. Alam nyo, pag lumaki pa konti, magkano na? Baka two hundred thousand na. Bakit? Pag lumaki siya konti, chemotherapy na eh. O paano na yung chemotherapy? Magki-chemo ka na. Kasi pag lumampas yan sa dugo, pumunta sa kulani, chemotherapy ka na. Pag pumunta sa buto, ay nako, radiation na. Wala, hindi na. Million na tayo aabutin. Mag-intay ng isang taon, aabot ng daan-daan libo. Pero pag agad-agad gagawin, baka libre, baka five thousand. Kaya sa akin nga eh, pang laboratory lang, pa-check up ka na, matanggal na agad. Kahit anong bukol na duda tayo na cancerous, tanggal agad. Okay?
Tapos ang P C S O, ang PhilHealth, ah, tumutulong po sa pag-chemotherapy, kaya huwag tayong matakot.
Yes, okay. Tapos, ay uh, bibigay lang natin, Doc Liza, itong nine warning signs of cancer. At i-complete, kompletuhin lang natin itong topic on uh, iwas cancer. So, ito yung mga nine signs na kung meron kayo nito, hindi naman sinasabi may cancer. Pero, binabantayan, kailangan ma-check up. Number one, pagbabago sa pagdumi or pag-ihi. So, pag yung pagdumi nyo, medyo dati, uh, dati matigas, tapos ngayon laging malambot. O dati malaki yung hugis ng dumi, ngayon laging maliliit, parang pencil, o parang ganito lang yung kalaki yung dumi. Uh, babantayan natin, baka may nakabara. Pagbabago sa ihi. Number two, sugat na hindi gumagaling. Sugat sa paa, sugat sa kamay, na hindi gumagaling. Number three, Doc Liza, hindi pangkaraniwang pagdurugo sa puwerta.
Oo, pag napansin nyo, ang lakas-lakas ng regla ninyo o yung bleeding, hindi nyo naman araw ng regla, magpatingin agad tayo sa O B G Y N natin.
Mm-mm. Tapos number four, ito nga mga bukol sa suso. Yan yung mga, ito yung mga pinapakita natin, hindi mga magaganda ha. Lahat ito hindi magagandang signs. I'm sure na-explain ni Doc Liza eh. Kasi nagbabago yung itsura ng breast eh. So pag ganyan, kahit anong parte ng katawan, may bukol sa leeg, may bukol sa tiyan, o sa kamay. Wala namang masama eh. Katulad nito, nunal, eh, natanggal na. So, pag medyo <laughs> malaki yung nunal, tatanggal. Number four, hirap lumunok. Pag hirap lumunok, uh, okay lang medyo namamaos pa minsan-minsan. Huwag naman dalawang linggo na paos pa. Isang buwan paos pa. So, bakit paos na isang buwan? Kailangan papacheck. Titingnan natin yung vocal cords. Hirap lumunok, titingnan, baka may bukol dito.
Pagbabago ng nunal, katulad nung kay Doc Liza kasi medyo malaki na yung nunal, eh, more than six millimeters na, kaya sabi namin patanggal na. Number seven, laging inuubo. Kahit walang bahid ng dugo, basta laging inuubo, one month na, two months na, papa-x-ray na natin. Number eight, maputla, anemic, laging anemic, maraming pasa-pasa sa katawan. Uh, pa-check na rin natin yung dugo. At number nine, ito yung last na warning sign na talagang ito pinag-iingat, pinag-iingatan natin yung namamayat ng walang dahilan. Kung namayat ka, kung may nagsabi sa kaibigan niya, "Uy, namayat ka ngayon na, namayat ka, mukhang namayat ka." Pero hindi ka nagda-diet eh. Hindi ka nagda-diet pero namayat ka, yun kailangan papacheck up. ten pounds namayat. Ano iniisip ng doktor? Uh, sabihin na natin, iniisip ng doktor baka cancer eh. Iniisip ng doktor, oh, ba't siya namamayat? Baka merong masamang bukol doon sa katawan na sinisira yung ano, katawan eh. Kasi pag may cancer kasi, talagang namamayat yung pasyente. Parang kinukuha niya lahat ng nutrisyon, uh, nag-iiba yung mukha, maputla. So, yun, yun ang iniisip namin. Uh, kadalasan <laughs> hindi ko dapat sinasabi, pero total, wala, wala namang ano to, di ba? F B Live lang naman. Pero yun ang iniisip. Kaya kung namamayat kayo na hindi naman, wala namang masama eh. Pa-x-ray, pa-ultrasound, habang maaga, ma-check. Kung, kung nakita naman ibang problema, di maganda. Tsaka marami namang cause ng pamamayat.
At na,
Pwede namang hindi ka lang kumakain, pwedeng may bulate, pwedeng may hyperthyroid. Meron naman, meron naman ibang causes. Pero ang isa dito ay cancer din. Yes.
yes, oo. Lalo na kung kayo ay naninigarilyo at umiinom ng alak, tapos namayat kayo, ah, kailangan magpatingin na tayo.
Mm-mm. Okay, pakita natin to Doc Liza sa kanila. Ito, wood smoke. Okay. Gusto mo pakita to, Doc Liza, konti? Yes. Siguro, pakita na rin natin, uh, short tips lang naman ngayon. Yung minsan kasi na-expose tayo sa usok, hindi lang sa sigarilyo. Uh, may nagsisiga, may nag-iihaw, o nagluluto, Doc Liza, sa kala.
Ah, merong mga sa probinsya, nakakulo, ah, kulong na kulong yung buong bahay, tapos nagluluto pala ng kahoy o uling sa loob ng bahay, tapos walang singawan ng usok, ah, maaaring makasama sa ating baga.
Katulad nito, wood smoke, o yan, o, nagluluto siya. O. So, pag lagi nagluluto, pwede, dapat magluto, pero yung usok, dapat open air.
Mm-mm. Katumbas ito ng diesel na truck, ng usok ng diesel na truck. Limang ganon. Pag na-inhale ninyo o pumasok sa inyong baga.
Yan, masama sa puso, masama sa baga.
Masama sa puso, eh lalong mas masama sa baga dahil diretso yan. Pagkahinga nyo, diretso sa baga. Sino yung mga mas hirap?
Yan o.
Yung mga matatanda, may hika, mga bata. Ah, anong gagawin natin? Mas gusto sana natin ah, yung ating mga ginagamit na kahoy. Pero sana hindi na nga eh. Ah, kailangan pinatuyo at saka ah, malalaki na sila. Huwag yung maliliit tapos lumilipad na uso, na kusot. Kusot kasi tawag dun eh.
Nako, masisinghot yun.
Oo, papasok yan sa inyong baga.
Magbabara sa baga.
Ah, tapos, kung pwede, um, sana may saraduhan kahit gumagamit kayo.
May stove.
May iba naman close eh, hindi lumalabas yung pagkarami-raming usok at kusot.
Usok. At dapat sa labas ng bahay.
At kung pwede, mahangin o kaya merong ah, labasan ng usok.
Ito ay mga possible complications. Uh,
Eh, syempre, mamamatay kayo dyan, masuffocate kayo.
oo, sakit sa baga.
Magkakaroon ng C O P D, ah, kasama din dyan yung lung cancer, pneumonia, tapos yung mga sakit sa baga, at nakita din nila maaaring magkaroon ng ah, problema sa mata.
Hindi naman lahat nagkakaroon nito. Pero ang dami sa mga followers natin, Doc Liza, kino-comment, yung lola daw nila, seventy-five years old, hindi naninigarilyo, pero nakita nila may emphysema.
Mm-mm.
Hindi naninigarilyo, nakita nila may lung cancer. Ano lang risk factor? Lagi lang nagluluto sa uling.
Ah, sa probinsya kasi, nagtitipid, ayaw natin ng kalang degaas, ah, yung gas stove kung tawagin. So, gagawin nila, mangunguha ng kahoy at doon nagluluto. Eh, di nila napapansin, sa loob pala ng bahay. So, dapat sa labas.
Hmm.
Kung talagang walang-walang pera.
Kung nag-iihaw tayo, ang tip natin ay bawal sunugin yung pagkain. Oo.
Oo, wag sunog na sunog.
Oo, kasi, yes, kasi proven po yan.
Kailangan lutuin nyo lang ng tama.
Basta kinain yung sunog, cancerous po yan. Ha? Nakita niyo naman yung sunog eh. Nasunog siya para siyang abo eh. Abo. Yung mga itim di kinakain yan.
Yan, no.
Tinatanggal yan. Pero ito, oh, ito mga brown-brown, okay yan.
Tanggalin.
Huwag yung sunog. Tanggalin ng sunog.
O yung iba kasi kung alin yung sunog, yun yung kinakain. Kung pwede, tapyasin natin yon.
Mm-hmm. Oo, parang abo. Yan, oh. So, pag burning wood, yung mga nagsisiga, masama sa mga bata, nagkakahika, para din siyang sigarilyo eh. Basta usok na pupunta sa baga. Ayan, oh.
Ito sa fireplace, highest pollution ho yan.
Oo.
Ah, ito nga yung dekalan na kahoy.
Mas konti.
Ah, ngayon meron ng pellet na nabibili.
Yan, mas konti. Mas, mas konting smoke yan.
Oo. Ito oil, yung digaas nga.
Mas konti rin yan.
Yan.
Ang pinaka-safe itong electrical heat.
Tapos, oo, pag di kuryente, eh, syempre wala nang, wala kayong maaamoy. Zero pollution na yan.
So,
Kasi di, di kalan na eh.
tapos last slide natin, uh, <laughs> bawal magsunog, lalo na kung malakas ang hangin. Diba? Baka masunog yung buong... Uh,
Buong bahay, mag-cause din ng um, fire doon sa ma- mga damo.
may nagkwento nga sa amin, isang uh, doktor na kaibigan namin. Isang araw daw, punta daw siya sa probinsya niya. Ang ganda daw ng hangin, ang ganda daw, parang clear sky <laughs> daw. Ang ganda ng hangin, sarap mag-exercise.
Tabing beach.
Tab- ang ganda daw, puro halaman. Ang ginawa daw nung kapitbahay ata niya doon, nagsiga. Pagsiga, hindi na control, nasunog. So, mula sa napakagandang umaga na talagang kitang-kita mo lahat ng ulap, after five ten minutes, wala, dumilim na daw yung buong barangay nila kasi meron nga nag, nagsunog, hindi na na-control eh. Uh, kumalat yung sunog.
Apo, yung tinatawag nating forest fire. Pero kahit po damo lang, pag ho naumpisahan yan, ay sunog yung kahit ilang ektarya yon.
Yes. Yes. Tapos sa mga basura, ay pwede naman ilubog na lang yung basura.
Bo- baon.
Ibaon na lang.
Oo.
Hindi naman tunay talaga yung para sa lamok. Kung sa lamok, syempre mag-screen na lang tayo.
Apo.
Oo.
Yung pong mga tuyong dahon, maghukay tayo, tapos tabunan natin compost. Hindi na po uso ngayon na sinisigaan tulad nung araw.
Oo, kasi kawawa yung mga bata. Yun ang problema. Kailangan magtatago kayo, lalo na sa atin. So, ano na lang, Doc Liza, final tip sa pagluluto, uh, yung mga mahilig mag-ihaw. Pwede naman, pero dapat open air lang, ha? Final tip.
Open air, wag sunugin. Ah, kung kaya po natin, may budget tayo sa kalang de gas, gas stove or electrical stove.
Sige.
Pero mahal po ang electric stove. Um, iwasan po sana natin, budgetan natin kasi mas mahal pong bumili ng mga inhaler.
Okay.
Salamat po.